Kasi ito, labas na siya eh. Kumbaga ito, pwede mo pang makover ng long sleeves, ganyan. Ito, labas na. Ano ba yung iniisip ko? Paano na yung mga ganito, ganyan, ganyan? Eh, ano, nagpunta naman kami ng party, yung mga tao, ang ganda naman ng tattoo ni Aiza. Siya naman, ang ganda ng tattoo ng anak ko, no? O, diba? Biglang gumanon. Loka-loka rin yung nanay ko. Ito si Death. What death for me means change also, diba? Kaya yun yung isa sa mga themes ko yun. Change. Pagbabago na. Kahit na masabihin mo na in control ka sa buhay mo, hindi talaga eh.
Dahil sa mga ipinakitang mga tattoo ni Aiza, di ko naiwasang tanungin ang ilan sa mga sensitibong bagay sa kanyang buhay.
Nagpapalda ka?
Dati, dati. Oo, noon. Pinagpapalda pa niya ako. Pero hanggang sa totally, ayoko na talaga.
Oo. Eh, si Mommy, sinusubukan ka ba niyang baguhin in a way? O sumubok ka bang magpakababae din?
Ano, hindi ako sumubok. Hindi ako sumubok at all. Alam mo yung bata ka, alam mong iba ka lang. Hindi mo lang ma-pinpoint yung tamang term. Hindi mo lang maano yung tamang na lesbian, tomboy. Hindi mo lang alam, pero yung alam mo na kapag yung mga klase mo kinikilig sa lalaki, ikaw kinikilig sa babae. Ganun. Although for a time, parang medyo dinanay ko rin sa sarili ko. Parang tomboy, tomboy. Pero wala eh. Doon talaga eh.
Tinanong ko na rin kay Aiza ang estado ngayon ng kanyang love life.
How many girlfriends did you have?
If I'm not mistaken, it's either 6 or 7.
6 or 7 girlfriends. Are you involved with someone right now?
<clears throat>
<laughs>
Anyway.
You have a new relationship. Is this someone we know? <laughs> Showbiz? No. <laughs> Pero masaya ka, of course. Paano ba magmahal ang isang Aiza Seguerra?
I really give my all. Hindi ako yung nag-hold back kasi baka masaktan. Hindi ako ganun. When I love someone, talagang I do my best na makita niya yun, maramdaman niya yun every day, every minute.